Magbasa tayo ng comments mula sa video na ginawa ko nung isang araw. Kung may bayad nga ba ang subscription? Sabi ni Nanay Melinda Tacos, hindi pa ako nakapag-set up ading dahil nag-aalangan pa akong gawin ito. May due date ba ang pag-set up ng subscription? Thank you sa bagong kaalaman. Maswerte kayo ng mga napadalhan ng invitation to get the subscription sa inyong mga tools. Dahil alam nyo ba, last year, nung ako ay pinadalhan ng invitation para sa subscription, ay kailangan ko pang punuin ang lahat ng criteria. At ang laki ng criteria na kailangan mong punuin dati. Kailangan meron kang ten thousand na followers sa iyong page. Kailangan meron kang returning viewers na two hundred fifty na tao sa loob ng sixty days. At kailangan meron kang one hundred eighty thousand minutes views. Kasali din dyan ang fifty thousand na post engagement. So kung hindi mo na-meet ang lahat ng criteria na yan, wala yan sa iyong Your Tools. Ang sabi ni Meta, ang Facebook subscription ay hindi pa po fully available sa lahat ng profile na naka-professional mode. Ito po ay tinitest pa lang sa mga selected creators. Sa tingin ko, yung iba sa inyo nagtataka kung bakit hindi kayo na-invite ng subscription, hindi ba? Nabasa ko dito sa eligibility requirements for Facebook subscription, ang sabi niya dito, accounts that primarily post content focus on children are not eligible to offer subscriptions. So, ibig sabihin, kung kadalasan sa mga content mo or sa mga videos mo ay pinapakita mo yung mga bata, hindi po yan magkakaroon ng subscription. So, sagutin na natin yung tanong ni Nanay Melinda kung meron nga bang due date ang pag-set up ng subscription. Ito naman ang sagot ni Meta. You can set up your subscription and add your financial information within six months from the time na na-invite ka sa subscription or nung nagkaroon ng set up sa tapat ng iyong subscription tools. So, ibig sabihin, kapag hindi mo yan na-set up sa loob ng six months, ay pwede siyang bumalik sa not eligible sa iyong tools. Wala namang mawawala sa iyo kapag nag-set up ka ng iyong subscription at nasagot ko na nga yan dun sa previous na video ko. Kung may bayad nga ba ang subscription? Wala pong bayad ang subscription. Kayo po ang mababayaran kapag ang mga followers nyo ay nagustuhan ng inyong mga content at nag-subscribe sila sa inyong Facebook page. Uulitin ko lang, kapag ang inyong mga followers ay nag-subscribe sa iyong page gamit ang kanilang desktop or laptop or browser, one hundred percent of the subscription price ay mapupunta sa iyo after tax and fees. At kapag sila naman ay nag-subscribe sa iyo gamit ang kanilang mobile phone, seventy percent of the subscription price ay mapupunta sa iyo after taxes and fees. Dahil yung thirty percent ay mapupunta sa Google fees and Apple fees. Meron din akong ibang comments na nababasa na nagsasabing kaya daw hindi pa nila siniset up ang kanilang subscription ay dahil wala naman daw magsusubscribe sa kanila. Huwag naman kayo mag-isip ng ganyan kasi kung quality naman ng mga videos na ginagawa nyo, meron at meron magkakagusto na mag-subscribe sa inyo. Tip lang na mai-share ko sa mga nag-uumpisa pa lamang at na-invite na sa subscription, babaan nyo lang ang inyong mga subscription price.
fifty-five ang pinakamababang subscription price. Yun muna ang piliin nyo para afford ng lahat na mag-subscribe sa inyong page. At syempre, pag magla-live ka, sabihin mo rin sa kanila kung ano yung mga benefit na makukuha nila kapag nag-subscribe sila sa inyo. Like sa akin, kapag nag-subscribe kayo sa aking page, lagi kayong naka-highlight sa comment section tuwing nagla-live ako. Since meron kang subscriber badge, mas mapapansin kita at mas marami ang yayakap sa'yo sa baba. So dali na at iset up mo na ang iyong subscription. Baka mawala yan, sige ka.